Pwede ka palang bumili ng cake kung walang okasyon. <laughs> May gusto lang akong i-share kasi kakain ako ngayon ng cake and may naalala lang ako. Nung mga bata kami, sobrang dalang namin makakain ng cake siguro once a year, and kung makakain man kami ng cake, yung Tyson na meron siyang cheese sa ibabaw, sa Goldilocks ata yon. So ayun nga, sobrang dalang lang namin makakain ng cake. So nung bata ako, ang iniisip ko, hindi ka pwedeng kumain ng cake kung walang okasyon. <laughs> Kumbaga, bibili ka lang ng cake kung merong birthday, may celebration or anything. Bakit kamo? Kasi syempre, mahal din naman yung mga cake. Siguro, hindi ko alam kung magkano presyo ng cake dati. Kasi ngayon, ang presyo nito nasa three hundred to five hundred something. So, mahal siya. Yun nga, kung bibili lang kami ng cake, laging may okasyon lang kasi nga nagtitipid lang kami. And of course, maganda rin naman yun. Kumbaga meron kang nilook forward na magbo-birthday na, makakakain na ako ng cake finally. <laughs> Kaya nung bata ako, parang na-program na yung utak ko na parang hindi ka pwedeng kumain ng cake kung walang okasyon, hindi ka pwedeng bumili. <laughs> Kaya naalala ko nung high school ako kasi inipon ko yung baon ko tapos na-realize ko na pwede naman siguro akong bumili ng cake kasi wala lang, di ba? <laughs> Ano yun, i-check doon sa may pagbibilan mo na, birthday mo ba? Hindi ka pwede bumili ng cake pag di mo birthday. <laughs> So ang ginawa ko, dinala ko yung inipon kong pera tapos bumili ako nung dalawang half nung cake na mahaba. Kasi kung mahaba yon, feeling ko di ko mauubos. So kung dalawa siyang half lang, parang pwede ko siyang itabi, di ba? Ito muna kakainin ko, kinabukasan yung isa. <laughs> So buong buhay ko talaga, dala-dala ko yon na hanggang ngayon, kahit na meron akong pambili na, ang na-awkwardan pa rin ako pag bumibili ako ng cake ng walang okasyon. Like katulad ngayon, binili ko tong cake na to kasi ang tagal ko nang nagki-crave sa cake eh. And share ko lang din, itong cake na to, four months in the making <laughs> to. Kasi naalala ko four to five months ago, inisip ko, parang tagal ko nang di nakakakain ng cake. Makabili nga, pero hindi ako bumibili kasi ang iniisip ko, parang sayang naman kung bibili ako ng cake kung walang okasyon. So, maghihintay na lang ako ng okasyon. Kaso, in the last five months, wala akong maisip na okasyon na kakain ako ng cake na gusto ko talaga. <laughs> So ngayon, iniisip ko lang randomly, bumili kaya ako ng cake kasi ang tagal ko na rin naman nagki-crave, di ba? Parang, alam mo yun, deserve ko naman siguro at in some ways. So ayun, bumili ako ng cake, yung medyo mahaba. Actually, may option pa to na chocolate lang tapos walang nakalagay sa ibabaw. Pero pinili ko tong meron siyang marshmallow tsaka may ganyan-ganyan siya sa ibabaw. Hindi ko na sasabihin, hindi ko na sasabihin yung brand kasi hindi naman ito bayad eh. <laughs> So ayun lang, pag kumakain talaga ako ng cake, naaalala ko yun. Na parang, it's weird and kinda cute lang in some way na yung utak ko, na-program siya na bawal kumain ng cake kung walang celebration. Parang, paano mo na-connect? <laughs> So, yun lang naman yung kwento ko. Basically, ang lesson dito, pwede kang bumili ng cake as long as may pambili ka kahit walang okasyon. Yun lang. Thank you.